Kinalaman dyan. Ito ay giniit ni Genelyn Magsaysay sa kumakalat umanong sex video nila Ramgen Revilla at Janelle Manahan. Eh sino nga ba ang nagpakalat? Mon Gualvez, tumo.
Kung nakita man namin yun siguro, di mas lalo itatabi namin yun. Hindi namin yun ilalabas. Kasi kawawa naman yung bata, patay na yung anak ko. Nasisira pa.
Halos mangiyak-ngiyak na itinanggi ni Genelyn Magsaysay bintang na silang may pakana ng kumakalat na umano'y sex video ng kanyang anak na si Ramgen at nobya na tong si Janelle Manahan.
Masakit na ginagawa nila sa amin. Mula pa po nung panahon na, na nagkaroon ng krimen at namatay si Ramgen, nawalan po kami ng access sa bahay po namin mismo. At wala po sa amin ang kahit anong gadgets ni Ramgen.
Kinondena naman ni Senator Bong Revilla ang paglabas ng video. Panawagan niya sa N B I, hanapin at kasuhan na naglabas nito. Di naman apektado ng kumakalat na video si Janelle. Palit ng abogado niya,
Wala itong relevance doon sa kanyang kredibilidad bilang uh,
nagsampa na si Janelle ng kasong murder laban sa isa pang kapatid ni Ramgen, Bautista Furuyama at si Hiro. Binase ni Janelle ang kaso kasama ng bayan tinutukan man. Dati na iginit ang magkakapatid na kung meron mang target patayin sa bahay nila, Janelle at hindi si Ramgen. Ito rin ang ginit ni Gail sa counter affidavit niya.
Ang gusto patayin with premeditation is Janelle, and lucky enough, she survived.
Hiniling naman ng kampo ni Hiro dismiss ang kaso dahil araw itong basehan. Gualvez, News five.